So ayun mga kamotorista, papalit tayo ng brake pad. So kinalas na. Nandito tayo sa Rosie Cabuyao in front ng Nestle, ayan, along the highway. So babalik na tayo ng brake pad kasi manipis na. So makikita niyo sobrang nipis na nung brake pad. Ayan oh. So ito pa yung stock brake pad. Kaya papalitan na natin. So nagpa-check tayo ngayon ng mga bearing sa gulong sa likuran and then knuckle bearing dito sa harap. So sabi sa akin okay pa raw, makakapal pa. So ito goods pa raw, hindi naman siya uh, nangkakabig. So pina-check ko yung mga preno. So ito papalitan natin yung preno natin dito. Ayan. So kasukat daw, sabi ng iba kasukat nito pang wave. So di ko alam kasi bumibili, ang bumili dito yung mekaniko, binila na ako sa labas. So ito yung brake pad natin, napaka putput na. Stock pa itong mga kamotorista. So ang motor ko ay two years and ten months na. So ayan, makikita ninyo yung uh, bigay niya sa serbisyo. Napakatagal ng bigay na serbisyo ng stock. So kaya ngayon deserve na palitan. Napalit na tayo. So napakadumi dahil laging umuulan dito. Ayan, papalitan na natin kasi para ready tayo sa bakbakan. So ayun mga kamotorista, ang papalit natin ito, T T G R ang nakatatak, T T Plus Racing. Pang Wave one hundred pala to.
Ah, parehas ba ito?
O, pang Wave one hundred mga kamotorista ang kasukat na brake pad ng Rapid one fifty. Ayan, kinakabit na ni pare ko. So ito yung mekanikong kumakabit sa atin lagi sa motor. Ayan.
Makabit lagi.
So baka i-bash nyo naman kami. <laughs>
<laughs> Pre, pre, pre-bus lang pre, no?
Oo.
Ayos lang yan. Para may mga, para may matutunan din tayo.
Ang dami na natin basher, dalawa eh. So kinakabit na yung brake pad natin sa unahan para ready na ulit.
Nipis na yun, tingnan mo naman.
Sobrang nipis na, ayan oh, yung tinanggal namin. Stock pa yan.
Hindi ka na makarating ng Pampanga dyan.
Yan.
<laughs> Ang masira yan, yung ano, ito na.
Ah.
Pag nasira yan, pa pangit yung kapit ng preno. Pag ganyan-ganyan na.
Ah, okay. So, ang game pala nito mga kamotorista, ang negative side pala nito ng brake pad kapag sobrang pudpod, so tatama dito.
May aga, may na, nangyari na sa akin dati ganyan eh.
So, ah, may tendency na kakadyot-kadyot daw mga kamotorista kasi ito sa sobrang nipis, kakapit na dito sa rotor natin. Kaya dapat pala papalitan kapag pansin ng manipis.
Oo. Kaya lagay ko na ano pre kasi.
Oh, ang galing oh, kumukulo. Pag pinipindot ito, ayan yung preno.
Oo, ito yung ano niya.
Kapag kumakapit yan, nagpupush dito, ano? Ang galing.
Oo. Wala na.
Kumukulo.
Kaya nga nilagay ko na ano kasi masisira yung flarings. Fluid yan eh.
Ah.
Tutunawin yung ano, flarings mo. Tatalsik yan pre pag nabigla.
Oh.
Talsik yan yan.
Oh.
Kaya kailangan sa ano, lag.
Ang galing na pag pinindot pala yan, na dali doon, naapaw.
Uh, nilinis muna mga kamotorista.
Patay di. Si Dong Aris niyan, malayo na sa inyo, no? Pero okay na to kasi ano na eh. Ano, nag, magkaiba yung ano.
So ayun mga kamotorista. So nagkaroon ng stock up yung brake pad natin. Kailangan pala linisin yan, no? Kasi para siyang shock doon na naglalaro sa loob.
Hmm, ano. Ito yung ano niya, naglalaro ng ano.
Ayun.
Kaya yung iba na hindi na papalinisan, yan yung nag tendency nag ano, nagda-drag, biglang stop ng motor.
Hmm.
Hindi na siya nagputli ba?
Sumasama din siya pala dun sa drag din, ano?
Oh, ito rin yung ano tendency na magkaroon ng ano, stop.
O, tapos ganyan vibrate, no? Kasama rin siguro yan.
Hindi naman siguro pre, sa vibrate. Eh, hindi to sa vibrate preno lang. Yung bigla siyang ano ba? Stop ng motor mo, biglang preno.
Ah, kaya pala minsan may parang natunog dyan pag...
Hmm. Ito lang yung diferensya mo. Bigla na siya ano, bigla na siyang pipreno kahit di mo i-preno pero bigla siya pipreno.
Oh. Ah, okay. So ayun mga kamotorista, pag nagpalit pala kayo ng brake pad, so pa-check nyo din yung ganun yung mga kamotorista, palinis nyo rin.
Hmm, kung malinis po, katulad nito, malinis na oh.
Oh.
Ito yung ano, hindi walang tama, ito yung may tama.
Yan. Kasi nag-i-stock up pala yan mga kamotorista.
Oo.
So dito yung nakalagay oh.
Kaya nagbibigay aksidente sa iba, yung biglang biglang hinto.
Kasi kumakapit. So yan pala yung uh, dapat ipalinis din. Hindi lang basta nagpapalit ng brake pad. Nilinis din dapat.
Kailangan to ano, palinisan talaga. Dami na ako na to na-encounter. Yung mga ano nga, yung M U I, yung nakaraan dito, nagmotobulkit.
Mm.
Yung motor daw niya ay, ay, ay naman ako, sobrang init na daw to. Nilinis ko lang to, tapos ano lang, binibleed ko lang tong fluid. Ayan, bumalik na sa dati.
Kasi kumakapit.
Oo, kumakapit.
Hindi na naglalaro. Ah, okay. Kaya may tendency din minsan pag inikot mo to, matigas no.
Oo.
Yung gulong. Wala siyang play.
Tingnan mo to, pag, pag ikabit na to, maglalaro na to, di tulad kanina na walang laro.
Mm, okay.
Kaya linis.
Kaya din pala mga purpose niyan.
Dami na to, dami purpose na ng preno, kaya pala may bracket kasi ito yung naglalaro. Bracket. Sa loob. Ayan o.
Ay, nagpe-play na ulit oh.
Diba?
Oo nga, naglalaro na.
Kulang pa yan sa langis. Palitan talaga natin.
Di tulad kanina no, sobrang tigas.
Ay, di nga magalaw. Kahit anong magalaw. Tingnan mo, di nga matanggal-tanggal. Nasira na nga yung ano, di pa rin matanggal.
Kailangan paluin.
Hmm. Nabalik na siya.
Kaya, oo nga no, naglalaro na siya no, nagpe-play na.
Di tulad kanina, walang...
So, ay, oh, tulad kanina di mahugot.
Oo.
So, ayan pala purpose din yan. Para di nag-i-stack up yung brake pad.
Sa display yan eh, matatama. Pag tumatama na, kapit bigla dito.
Kakapit. May, may tendency na masira itong disc plate.
Tumbling. Hmm, hindi, tatumbling ganun, pre.
Ah, tatumbling.
Biglang kapit yan. Okay lang, mabagal.
Kasi stack up no.
So ayun mga kamotorista, nakabit na yung brake pad natin. Ayan, napakalupit. Ayan, napakalupit. Yan, kabit na.
Ayos ko lang ganito parang
So, then yung sa taas. So, kinakabit na rin yung uh, part na may oil doon. So, hinigpitan na lang. And then ito, kabit na.
hindi, manapay usa mo moabot, pangupat.
Tapos na. So, ayan o, suwabe na ang ikot. Kanina, nag-stock up.
Ha? Wala sa linis, wala lang sa
Linis lang, no? So, kulang lang pala sa linis. Ayan, nadali na. So, ganda na ng free wheel.
Siyempre.